Si Jowa at TL. Pumasok sa hotel? Paano na ako?
Thank you for calling Nexabank Customer Service. This is Neil. Before we proceed, may I know your last four digit of your social?
Pang-unawa, ang lahat ng pangalan, tauhan at pangyayari sa istoryang ito ay pawang kathang-isip lamang. Ang anumang pagkakahawig sa totoong tao, buhay man o patay, ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Ayan na naman si Creepy Zoid.
<laughs> Pustahan tayo, Lex. <laughs> Supkol na naman yan. Tignan mo, friend. Ayan, mukhang galit na yung customer niya. <laughs>
Ayan na. Iyak na si Loco.
You said I have an overdraft. That's not true. You're creep. I want this to be sorted out as fast as possible. I will escalate this. I want to talk to your supervisor now.
I do understand why you want to talk with my supervisor to get your concern solved. However, still, my supervisor will do and follow the same process that we have here.
So bring me your supervisor and get lost. I don't want to talk to you.
Naka-side barge kami at rinig sa speaker.
<laughs> Ano sabi ni customer? Bakit ayaw mo bigay sa akin? Gusto mo pa ata? Rinig ng production floor? Katangahan mo eh. <laughs> Alis dyan. Ako mag-take ng sup call mo.
Nga pala, mamaya, coaching. <laughs> Pag-uusapan natin, performance mo. <laughs> Doon mo malalaman kung subject ka para sa PIP. <laughs> Performance Improvement Plan.
Sabihin mo na kay customer, I will talk to him now.
My supervisor will take over this call now. Before I pass you over, is there anything else I can help with?
Get lost, creep!
Neil, then log out ka muna. Doon mo ako hintayin sa may aquarium room. Tapos, tag ka ng one-on-one coaching. Magko-call listening tayo ng mga calls mo.
Yawa ka! Bakit hindi mo pinagbigyan ng waiving of overdraft fee? Animal ka. Magiging detractor yun. Di ba TL mo ko? Pag sinabi ko ganun, bakit hindi mo ako sinusunod?
TL, is that's manipulation po gagawin natin kung pagbibigyan natin yung waiving ng overdraft fee? At nasa policy po na pag $5 pataas, as per client policies po, Hindi talaga pwede, TL.
Sige, tingnan natin bukas. Ah, policy pala. <laughs> So you will receive email tomorrow. <laughs>
Sige po, TL. Lagi na lang ba? Ganito? Ginagawa ko naman trabaho ko ng tama. Tapos pa may times nga, pasado survey ko. Pero yari ang QA score ko dahil hindi ako sumunod sa proseso. Still, both side of the coin. Pag-iinitan pa rin ako ni TL. Hindi ko na alam saan ako lulugar. Tawagan ko si Joanna. Nakalimang call na ako. Hindi man lang sumagot si Joanna. Still, as <laughs> sabi ni TL, dito nung ako sa locker at huwag papasok muna sa production floor. Pwede lang din ako lumabas ng building pag end of shift na. <laughs> Nakalabas na ako sa company premises after ng shift ko. Even though half day lang phone time ko. As per policy, babayaran lang sa akin kung ilang oras lang ako naka-log in. Kasama dyan yung coaching kanina at yung half day phone time. So, half day lang babayaran sa akin talaga. Natapos coaching, saktong nang tapos ng plotted lunchtime ko. Aray ko, half day lang bayad sa akin. Kahit full 9 hours ako, nasa vicinity ng company. Si Joanna, hindi ko lang makausap para paglabasan ko ng sama ng loob eh. Sa hindi inaasahang pangyayari, may natuklasan ako na dapat hindi ko natuklasan. Nangyari ito sa araw na ako'y bagsak na bagsak. <laughs> Nagulat ako sa aking nakita. Nasira na aking mundo dahil ang aking pinakamamahal na Joanna at si TL papasok sa isang hotel. Joanna, anong ibig sabihin nito? Kala ko ba pag nakaipon ako ay magpapakasal na tayo? Anong ibig sabihin nito?
Kakahiya ka, boy, kahit kailan. Syunga ka. Kita naman kung saan kami papunta, di ba? <laughs>
To be honest, hindi kita type. Naawa lang ako sa'yo kaya kita sinasamahan.
Emergency ATM lang kita. Kumbaga, pag wala lang akong pera, saka ka lang nagkakaroon ng halaga sa akin. <laughs>
Ibig sabihin, ginamit mo lang ako? Minahal at pinagkatiwalaan kita. Puso, isip at mga bagay na pinaghihirapan ko ay inilalaan ko para sa iyo. Tapos, ito lang mangyayari?
Kahit anong gawin mo, ayokong magkaroon ng asawa na gaya mo. Creepy na, mukha kang abno.
Knock, knock, boy. Narinig mo sinabi, abno ka daw. <laughs> Paano ba yan? Sisibakin ko na itong chika babes mo. Oh, hindi mo pala chika babes in first place dahil emergency wallet ka lang pala. Sige na, magsisibakan pa kami. Sayonara, loser. <laughs>
At tuluyan nang pumasok ang dalawa sa hotel.
Nang umagang ito ay ako'y humahagulgul sa iyak na para bang isang malaking tinik ang tumusok sa aking puso. Ako'y nakauwi na, ngunit ang matay walang tigil sa pagluha, parang nasira ang mundo ko sa isang iglap lang.
Nang ako'y nagising kinagabihan, ako'y nagmumukmok sa aking kwarto na iniisip ko kung ako'y liliban muna sa trabaho dahil hindi ko pa rin matanggap na ganun pala ang nangyayari. Habang tinignan ko ang notification ng aking phone, ito ang tumambad sa akin. Ako'y tinanggal sa trabaho nang hindi man lang dumaan sa tamang proseso. Ni wala man lang NTE or admin hearing dahil hindi ako sumunod sa gusto ni TL na metrics manipulation. At kasama na din dun yung nalaman ko yung ugnayan nila ni Joanna na babaeng pinagkatiwalaan at minahal ko. Ngunit ako'y pinagtaksilan. Nang mabasa ko ito, ay ako'y biglang nanlumo. Bukod sa ako'y pinagtaksilan, ay nawalan pa ako ng trabaho dahil ang ginawa ko ang nararapat. Kung gayoy, saan na ba ako lulugar? Kinagabihan ako'y lumabas upang hanapin ang aking sarili at nakatingin sa kawalan. Habang ako'y naglalakad sa kalagitnaan ng gabi, may humarurot na motorsiklo at ako'y nabangga nito. Ako'y tuluyan ng nawalan ng malay pagkatapos kong mabangga ng motorsiklo. Mabuti rin ito nang mapahinga ang aking lupang katawan ng tuluyan sa mga bagay na nangyari sa akin. Habang bumubuhos ang malakas na ulan sa kalagitnaan ng gabi, ang aking kamalayan tuluyan ng naglalaho. Sa susunod na kabanata.
Support us by following and subscribing to Sabi Sabi Lang Daw on Facebook and YouTube, where real life experiences meet fiction.